Mayroon tayo ditong dalawang sachet ng buto ng talong, mayroon ding compost at mayroon tayong tray ng itlog. Siyempre, alam niyo na ang gagawin, magpupunla tayo nitong dalawang talong na in-order ko. Kaya naman eto, naglagay na tayo unti-unti ng compost o nitong matatabang lupa dito sa tray ng itlog. Itong mga lupa na gagamitin ko ay kinuha ko nga doon sa lote. Marami kasi doon ng mga lupa na matataba dahil dati ngayon ay pinagtatapungan. Magkaibang klase nga itong buto ng talong na ipupunla natin. Yung isa nga ay Thai eggplant at saka itong isa ay dwarf eggplant. Titingnan natin kung makakabuhay tayo dito ng talong, lalo na itong Thai eggplant. Nakikita ko kasi ito ay kulay violet na bilog. Eh, titingnan natin kung tayo makakabuhay. Tapos itong isang dwarf eggplant naman ay yun ay kulay green na bilog din. Naisip ko nga rin magpunla ng ganitong talong dahil madalang naman yung ganitong klase ng talong dito sa amin. Kaya naman syempre kapag nakabuhay ako ay makakatikim na rin ako ng ganitong talong. Kadalasan kasi ang talong din sa amin ay yung kulay violet na mahaba o kaya yung kulay green na mahaba din. Na ang tawag nga nila ay yung talong na inaraw-araw. Dalawang klase nga lang yung aking talong ay ginawa ko nga na tig dalawang tray nga siya ng aking pupunlaan. Pagkatapos ko nga malagyan ng lupa yung apat na tray ay tinutusok ko lang naman yung gitna para nga malagyan ng buto nitong talong. After nga nun ay iyon, kukuberan ko na ng mga lupa sa gilid para nga matabunan yung mga nilagay natin na buto. Pagkatapos nga natin maitanim lahat nitong buto ay i-spray natin or didiligan para nga kapag itinabi natin ay fresh na fresh pa at malamig-lamig pa. Tapos syempre maghihintay tayo ng ilang araw para makita kung gaano nga siya katagal bago sumibol. Isa lang ang lagay ng buto dito sa butas, pero yung iba nga ay dinodoble ko kasi meron nga ang buto na parang yupit siya or maliliit. Ay feeling ko baka hindi sila mabuhay kaya ayun dinodoble ko ng lagay. Ganitong klaseng pagpupunla nga ng buto sa tray ng itlog ay napanood ko rin lang sa isang vlogger, kaya ayun ginaya ko nga at try nga natin dito sa buto ng talong. At ayun na nga, kung meron kayong mga tray dyan na hindi na ginagamit, pwede natin itong mapakinabangan. Mapapagpunlaan natin na kung ano mang merong buto meron tayo dyan. So ayun, sa mga susunod na araw ay ipapakita ko ito sa inyo kapag sumibol na at itatanim nga natin ito dun sa lote. Ayun lang ulit for today's video. Thank you for watching!